Sa bus lane sa kahabaan ng EDSA. Oo pare, nahuli sa EDSA. Eto malupit, ilang buwan lang nahuli na naman sila. Nung January 23, 2025, walang niya ganun uli ang eksena. Nahuli uli sila dumaan sa bus lane sa kahabaan ng EDSA. Alam mo Raffy, yung anak mo abusado talaga eh. Kabago-bago pa lang balahura na yung ugali. Kung ako sa'yo Raffy, bibilang ko ng basto malaki. Kasi walang ginawa to kundi dumaan sa bus lane eh. Pakuya-kuya-koy na lang ang angas ah. Ang yaman na ah. Patay-tahimik lang ah. 1.1 billion biruin nyo kay Bunso pa lang yan. Partida yung distrito niya hindi pa binabahayan. Wala pa yung kay Erwin, kay Jocelyn, saka kay Raffy dyan. Abangan nyo yung mukha na yan, tatakbo daw ng presidente yan. Hindi nyo ba alam siya ang napipisil ng tatlong magnanakaw na yan? Siyempre, para sa 2028, absuelto yung tatlo na yan. Para hindi sila mabitay, yung pag-asa nila si Tulfo na lang. Kaya si Tulfo yung tagapagligtas ng mga tiwali dyan. Hoy, idol nila! Anong masasabi mo kay Bongbong Tanga?
Well, of course, babanggitin ni PBBM yung kanyang mga accomplishment and sa nakikita ko, marami na siya nagawa. For me, if you ask me, how would I rate him? Kasi marami na tumatawag sa akin, at least nandito na kayo mga taga-media. I think he did an excellent job. He's doing an excellent job.
Excellent job ah. Marami daw siyang nagawa ah. Magbigay ka nga ng isa. Uy, magbigay ka ng isa. Ah, gets ko na. Ayan pala. Mga walang niya, ang dami nga.
Nagawa?
Hindi, ng pera. O, Sherry, pasok!
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Go, Sherry!
Sa pulang idol nyo.
Idol, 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 idol,
Isang lalaking matapang, depende sinong masama. Kaya saludo si speaker, kaya budget bumaha. Oo, tiklop yung dalawa, tapos kay BBM humanga. Siya ang kakampi mo, basta't ikaw ay meron tama. Tahimik sa nakawan na trilyon, ito'y matapang sa radyo at sa telebisyon. Gusto mo bang makilala ang taong to kung sino? Walang iba kundi nag-iisang kantatero.
Kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat.
Idol ni Intoy, idol ni Inday, di idol ng mga kabet na kuko Diyos ko day. Tapik ang kabet, kaya dun siya yumaman. Away ng mag-asawa at away ng magulang. Idol ng chismosa, idol ng chismoso. Sa madaling sabi, idol ng mga usisero. Kaya mga chismoso lalo pang yumabong, di kailangan na maging politiko para tumulong.
Pwede na! Sa pulang idol nyo, Idol ng mga chismoso.
Ikaw ang idol ng mga chismoso, kaya mga usisero sa'yo saludo.
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Kaya hoy, usisero,
Sa pulang idol nyo.
Siguradong mabibilib mga chismoso, lalo na yung may mga kabit na usisero. Kaya sinama ka namin sa barubalan, you're the one and only idol.
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Ikaw ang idol ng mga chismoso, kaya mga usisero sa'yo saludo.
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Kaya hoy, usisero.
Sa pulang idol nyo.
Thank you, Sharia.